Guys, hello guys. Magandang araw sa inyong lahat dyan. Ah, kinukunan ko ngayon yung hospital namin dito sa city na tinitirahan, tinitirahan, tinitirahan namin. <clears throat> Yung Ängelholm City Hospital. Yan, yan siya. Nandito ako ngayon sa ano, sa may river. Ayan. Ay. Ay, purlot.
Kan du flytta dig lite?
Ah, ay, dito pa, dito pa talas talaga siya, ano, yung uh, da, dumadaan na daanan ito ng tao, hindi naman ito daanan ng bisikleta. Ay, nako. Ayan, yung ano, yung lugar, yung bridge. Pagkatapos yung puti na yun, ano, yung kondo yun. Pagkatapos itong yellow, yan yung hospital. Maraming ano yun, maraming buildings yun. Yung babae na yun na nakabisikleta, hindi yan siya pwedeng dumaan dito kasi daanan yan ng tao ito. Dito ako dumadaan. Diyan yan sila dapat, diyan sa ano, sa gitna. Hindi dito. Inaano niya ako, binubunggo niya yung ano ko, yung, yung mga hita ko. Na ano na nga ako na nasugatan na nga, nasugatan na nga yung hita ko dahil dun sa mga ano niyan, sa mga gamit niyan nasa, nasa bahay na ano yung ano ko, yung hita ko napunta doon sa gamit niya na dumudugo pa hanggang ngayon. Ayan, maraming ano yan, maraming buildings yan, yung hospital. Basta yan yung hospital dito sa lugar namin. Yan. <clears throat> Diyan ako nag, ano, nag-practice, nag-O J T noong nag-aaral pa ako. Diyan. Yan ang hospital nila. Malaki yan. Ayan, yung nagbibisikleta na babae, doon sila sa ano gitna. Hindi yung babae na yun na magbibisikleta siya dito sa daanan ng tao. Tapos binubunggo niya yung ano ko, yung hita ko, yung likuran ko. <clears throat> Maraming buildings yan, yung, yung ano na yan, yung hospital na yan. Maraming buildings yan. Tatawid nga ako, sana walang bus. Ayan yung ano dyan, yung the uh, waiting shed ng mga sasakay ng ano, ng bus. Waiting shed, mga sasakay ng bus.
<clears throat> Ayan yung main door dyan. Yung ano, yung sa harapan. Ewan ko bakit tinanggal yung meron dyan nakalagay na Ängelholms nga na ano na hospital, tinang, tinanggal. Ewan ko. Ayan, malaki yan. Yung hospital na yan, maraming buildings. Maraming buildings sa, la, sa ano sa likuran. Sa rehab nga pala ako nag ano nag nag uh, O J T o nag-practice sa rehab. Mahangin ngayon kasi pag pag maingay diyan dahil sa hangin yun. Kasi yung isa kong video ano eh, yung uh, mahangin yun. Ayan, humahangin. Alam nyo kung anong oras ngayon? Pasado pa lang alas dos. Madali, madilim na ngayon dito. Ganun talaga. Madilim. Ay. Ganon talaga madilim. Kasi ganun yun eh, pag winter time dito, winter, <laughs> wala namang, wala namang snow na dito sa lugar namin dahil sa global warming. Ay naku, hinihingal ako. Kasi katatapos ko lang kumain. Marami akong uh, kinakain, iniinom. Kahit allergy ako sa mga pagkain, ang kadalasan naman yan ang kinakain ko, puro lugaw. <laughs> Lugaw, lugaw, dahil, dahil sa ulcer. Yun ang inaano ko, kinakain ko. Yan, hospital yan. Yan yung mga parking. Pero may iba-ibang anuhan yan, yung parkingan yan. Alam nyo ba yung hospital na yan? Na may sa ibang lugar pa yan? Kasi yung, yung underground niyan, ang, ang ano, ang haba-haba ng underground yan. Kasi sa ibang lugar may mga building sila. Yung mga nagtatrabaho dyan, sa ano sila, sa underground sila, nagpakabisikleta kasi mahaba yan.
Pagkatapos itong building na nakikita nyo, yan, ito, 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 restaurant yan ng ano, ng hospital dito. Ito dyan, yan, mula dyan hanggang dyan. Restaurant yan. Mahangin talaga, mahangin. Oh, mahangin. Tingnan mo kasi nag-aano sila dito, nagre-renovate. Yan, mula, mula dyan, sa hospital pa rin yan. Restaurant nila. O minsan naman yung ibang lugar dyan, ano, yung nag-aano naman sila. Wala ba? Punta muna ako sa ano kasi nagre-renovate sila, hindi ako makadiretso doon. Nagre-renovate sila. Kaya dito ako sa ano, pedestrian line. Ang hangin, ang hangin. Maano, ma, maingay. Dito ako dadaan sa pedestrian line para pagkasigurado. Pero may mga nabubunggo rin dyan kasi yung mga ano, yung, yung mga uh, sasakyan, hindi yan sila humihinto. Basta lang sila ano, yung uh, duro-diretso. Ayan, yung restaurant nila sa hospital. At saka, hindi lang restaurant kasi pag ano, pag may mga meeting sila dyan rin. Kasi nakapunta na ako dyan, ilang beses na ako nakapunta. Mahangin, hindi maganda. Ayan, yung hospital na yan, nagre-renovate yan sila. Parang inaano nila, yung binabago nila. Maraming buildings yan. Kagaya nga ng sabi ko sa inyo. Ingay kasi maano, mahangin. Ang ingay-ingay. Sa rehab nga pala ako nag-ano, nag-practice uh, O G T dyan. Sa rehab. Tingnan mo taas-taas niyan. Oh, hanggang doon. Ayan. May restaurant pa dyan. Ayan, Lindhaga. Yung ano, yung kainan ng mga trabahador sa, sa ano, sa hospital. Mahaba yan. Hmm? Re-renovate sila dyan. Yung mga trabahador dyan, kagaya ko nga ng sabi ko sa inyo, ano, yung nagbibisikleta yan, underground, kasi may ano sila, may meron silang iba pang buildings doon sa ibang lugar, malaya, medyo medyo malayo dito. Aywan ko kung makita ko yan doon.
Pagkatapos itong nakikita ninyo dito, hindi hindi pa lang tumatagal na ano na na ginawa. Alam niyo kung ano to? Garahian lang yan. Kung sinong gustong maggarahe dyan ng mga sasakyan. Yan, garahian nila. Ganda naman ng garahian. Bagong-bago. Bagong-bago na garahian. Ayan, garahian nila yan. Kung sinong gustong magparking. Ayan pa din yung ano, building ng hospital na yan. Building pa rin yan ng hospital. Ito yung parking. Parking yan dyan ng ano, ng mga sasakyan. Ayan, yung hospital. Yung uh, building na yan, na kulay yellow, kasali din yan na building sa hospital. Ito dito, na binisikletahan ng lalaki, yung may nagbisikleta, dyan ang bisikleta ng ano, na, ya, dyan ang lugar ng nagbibisikleta. Ito dito, na linalakaran ko, dito ang lugar ng ano, ng, uh, ng mga naglalakad. Ipapakita ko sa inyo kasi may drawing naman na ano, na bisikleta. May drawing na tao. Ayan. May sasakyan. May drawing na tao, may drawing na bisikleta. Yung babae kanina, hindi yung pwede. Ayan, oh, yung parking. Yung babae kanina, hindi yung pwede na doon siya magbibisikleta sa lugar ko. Kasi walang nakadrawing na bisikleta. <clears throat> Oh, ito pa. May drawing din nga na babae. O ito, dyan. Pababa na yan, pababa sa bisikleta. O, baba na yan ng kalsada. Hindi dito sa inaanuhan ko. Yung nilalakaran ko. Ayan yung, ano, yung parking. Di ba may nakabutang, may nakalagay na parkiring. Yun ang ano, ibig sabihin ng, ibig sabihin ng ano, yung parking. Yung ka magpa-parking. Ayan, yung hospital sa harapan ko, di ba? Sa ano yan, sa likuran, mayroon din dyan, dyan mga ano, buildings. Pagkatapos, sasabihan ko sa'yo, sa inyo, punta tayo dito sa may parkingan.
Dito tayo sa parking. Yung uh, building si dyan, ewan ko kung nakikita nyo. Building pa, pa rin yan dyan ng ano, yung, yung sa uh, hospital. At saka yung mga building-building na yan, yung tungkol sa may ano, sa may problema sa pag-iisip, mga ganon-ganon. At saka iba pa, ayan, dyan. Maraming ano yan, building, parang bahay-bahay nyo lang tingnan, pero malalaki yan, mahaba yan, at saka maraming buildings. Yan, doon pa. Nandito ako sa, pa, sa isang parkingan, sa isang parking, pagkatapos ito yung hospital, yung sa harapan ko yan. <clears throat> Diyan yan. Yan, binibisikleta nila. Kagaya ng sabi ko sa inyo, nagbibisikleta sila sa basement ng hospital. Doon sila nagbibisikleta. Ah, uh, takot naman umano. Dito ako, mababalik ako. Mag-aano ako sa pedestrian line. Pa, pedestrian lane. Mag-aano. Mag, uh, ano ba yan? Yung, uh, dyan ako aano. Tatawid. Kasi ang dami rin ng sasakyan dito. Balik ako dyan. Yan, yung parking. Parking nila. Siguro yung mga nagpa-parking dyan, mga trabahador sa hospital. Natakot ako tumawid pag hindi sa pedestrian lane.
Kasi dito sa Sweden, may law sila na pag yung tumawid ang tao, kailangan patawirin mo muna. Pero kahit pa may law sila na ano-ano dyan, may mga ano rin tao na nasasagasaan kasi hindi nila inaano, hin-, hindi sila humihinto. Ayan, sa bisikleta at sa daanan ng tao. Yun yan dito sa Sweden. Ngayon, pag walang drawing dyan na may bisikleta, hindi ka pwede dumaan dyan sa daanan ng tao. Dito pa rin ako sa may hospital. Di ko na ma... Alam nyo yung building na nandiyan dyan, yan bag-, bago na ngayon. Dati may building yan dyan. Dyan kami noon nung ipanganak si Sven Eric. Kasi ano yung premature siya. Ayan, binago na nila yung mga buildings na yan. Binago na nila. Ano na yan dyan, yung, yung, ah, public ano nila, swimming pool.